Paano kung sabihin ko sa iyo na ang pangalan ng Diyos ay higit pa sa isang pangalan at naglalaman ito ng nakatagong kahulugan na napakalalim na nag-uugnay sa kasaysayan, arkeolohiya at hula sa Bibliya? Sa loob ng maraming siglo, ang sagradong pangalan ng Diyos ay binibigkas ng may paggalang, nakatago sa sinaunang mga teksto at binura pa nga sa kasaysayan. Ngunit paano kung sabihin ko sa iyo na sa mismong mga titik ng pangalang ito ay naka-embed ang isang misteryo na direktang tumuturo sa Mesyas at kahit na naghahayag ng hinaharap, ito ay hindi isang karaniwang paghahanap. Hahamunin ng aming malalampasan ang lahat ng inaakala mong alam mo. Manatili sa akin dahil sa pagtatapos ng video na ito, makikita mo ang pangalan ng Diyos sa paraang hindi mo akalain. Bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-on ang mga notification dahil ang pag-unawa sa paghahayag na ito ay maaaring magbago sa paraan ng pagtingin mo sa Bibliya magpakailanman. Magsimula na tayo. Sa buong kasaysayan, ang iba't ibang kultura at relihiyon ay nagbigay sa Diyos ng maraming pangalan upang ilarawan ang kanyang kapangyarihan, kamahalan at kaugnayan sa sangkatauhan. Sa Bibliya, makikita natin ang mga pamagat tulad ng 1. Elohim na nangangahulugang Diyos o makapangyarihan na ginamit sa unang talata ng Genesis 2. Adonai, ibig sabihin ay Panginoon o Guro na nagbibigay diin sa kanyang autoridad. 3. El Shaddai, ibig sabihin ay makapangyarihang Diyos na kadalasang iniuugnay sa kanyang probisyon at proteksyon. Gayunpaman, sa lahat ng mga pangalang ito, isa ang namumukod tangi sa lahat, ang Tetragrammaton, YHWH, kadalasang binibigkas bilang Yahweh at isinalin bilang Panginoon sa karamihan ng mga Bibliyang Ingles. Ngunit bakit iba ang pangalang ito? Bakit ito nagdadala ng napakalalim na kahalagahan? Ang sagot ay nakasalalay sa nakatagong banal na kahulugan nito na nakapaloob sa sinaunang wikang Hebreo, isang kahulugan na hindi lubos na mauunawaan sa loob ng libu-libong taon. Upang tunay na maunawaan ang kapangyarihan ng pangalang ito, kailangan nating bumalik sa isa sa pinakamahalagang sandali sa kasaysayan ng Bibliya, ang pagtatagpo sa pagitan ni Moises at ng Diyos sa nagniningas na palumpong sa Exodo 2. Pagkatapos ng mga taon ng pagkatapon sa Media, si Moses, isang dating prinsipe ng Ehipto, ay isa na ngayong pastol. Isang araw, habang inaalagaan niya ang kaniyang kawan, malapit sa bundok Horeb, nakakita siya ng isang pambihirang bagay, isang palumpong na nilalamon ng apoy na hindi matupok. Habang papalapit siya, isang tinig ang tumawag sa kanyang pangalan. "Moises! Moses!" At siya ay tumugon, "Narito ako." Ang tinig pagkatapos ay nag-utos, "Huwag kang lalapit dito. Tanggalin mo ang iyong mga sandalyas sa iyong mga paa, sapagkat ang lugar na iyong kinaroroonan ay banal na lupa." Exodo 3:5. Napaluhod si Moises habang ipinakilala ng tinig ang sarili. "Ako ang Diyos ng iyong ama, ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac, at ang Diyos ni Jacob." Exodo 3:6. Sa sandaling iyon, napagtanto ni Moises na siya ay nasa presensya ng makapangyarihang Diyos. Pagkatapos ay sinabi ng Diyos kay Moises na narinig niya ang mga daing ng kanyang mga tao sa Ehipto at pinili siya upang akayin sila sa kalayaan. Ngunit si Moises, na puno ng pag-aalinlangan, ay nagtanong ng isang mahalagang tanong. "Paano kung ako ay pumunta sa mga Israelita at sabihin sa kanila na ang Diyos ng inyong mga ninuno ay nagpadala sa akin sa inyo at tinanong nila ako kung ano ang kanyang pangalan? Ano ang dapat kong sabihin?" Exodo 3:13. Sa sandaling iyon, ang Diyos ay nagpahayag ng isang bagay na tunay na misteryoso at makapangyarihan. "Ako ay ako nga." Exodo 3:14. Idinagdag niya, "Ito ang sasabihin mo sa mga anak ni Israel, sinugo ako sa iyo." Ang pahayag na ito ay isa sa pinakamalalim sa Bibliya. Ngunit ano ba talaga ang ibig sabihin nito? Sa unang tingin, ang pariralang "ako ay ako nga" ay maaaring mukhang simple. Ngunit kapag sinusuri natin ito mula sa pananaw ng sinaunang Hebreo, natuklasan natin ang isang bagay na hindi pangkaraniwan. Una, ang "ako ay" o "ako ay magiging" ay nagpapahiwatig ng walang hanggang pag-iral ng Diyos. Ito ay walang simula o wakas. Ito ay sapat sa sarili at hindi umaasa sa anuman o sinuman. Siya ay hindi nagbabago, siya rin kahapon, ngayon at magpakailanman, ayon sa Malakias 3:6 at Hebreo 13:8. Pangalawa, ang pag-uulit na "ako ay ako nga" ay binibigyang diin ang ganap nitong soberanya. Hindi tulad ng mga Diyos ng Ehipto na ginawa ng mga kamay ng tao, si Yahweh ang tanging tunay na buhay na Diyos. Hindi tinukoy ng mga limitasyon ng tao na umiiral sa kabila ng panahon, espasyo at bagay. Ikatlo, ang pariralang ito ay direktang kumukonekta sa Tetragrammaton YHWH. Ang ako nga sa Hebreo ay nangangahulugang ako, at ang YHWH o Yahweh ay malapit na nauugnay sa konseptong ito ng walang hanggang pagkatao. Inihahayag ng Diyos na ang kanyang sariling pangalan ay nauugnay sa walang hanggang pagkatao. Nangangahulugan ito na kapag binabasa natin si Yahweh, hindi lamang natin binibigkas ang isang pangalan, ngunit ipinapahayag ang kanyang hindi nababago, umiiral na kalikasan. Ngunit bakit tumigil ang mga Hudyo sa pagbigkas ng Yahweh sa loob ng maraming siglo? Ang mga Israelita ay may labis na paggalang sa pangalang ito na sa kalaunan ay tumigil sila sa pagsasabi nito ng malakas. Sa panahon ng ikalawang templo mula 515 BC hanggang 70 AD, ang pangalang Yahweh ay itinuring na masyadong sagrado para magsalita. Sa halip na bigkasin ang banal na pangalan, pinalitan nila ito ng Adonai na nangangahulugang Panginoon upang maiwasang banggitin ito ng walang kabuluhan, gaya ng iniutos sa Exodo 20:7. Sa pagbabasa ng mga kasulatang Hebreo, ginamit ng mga paring Hudyo ang Adonai upang palitan si Yahweh tuwing siya ay lilitaw. Ito ang dahilan kung bakit sa Ingles na Bibliya ang Yahweh ay kadalasang isinusulat bilang Lord sa malalaking letra sa halip na binabaybay. Ang pangalan ng Diyos na nabuo sa pamamagitan ng mga letrang YHWH, kadalasang binibigkas bilang Yahweh, ay higit pa sa isang pangalan. Nagdadala siya ng nakatagong mensahe ng propeta na nakapaloob sa mismong mga liriko niya. Upang maunawaan ito, kailangan nating suriin ang pictographic na kahulugan ng sinaunang alpabetong Hebreo. Di tulad ng modernong mga alpabeto, ang bawat titik ng Hebreo ay orihinal na may simbolikong larawan na nauugnay dito. Suriin natin ang apat na letra ng YHWH at tingnan kung ano ang inihahayag ng mga ito. Ang letrang Yod sa sinaunang Hebreo ay kinakatawan bilang isang braso o kamay na sumasagisag sa gawain, pagkilos o kapangyarihan. Pinupukaw nito ang larawan ng makapangyarihang kamay ng Diyos na nakikita sa buong Bibliya sa paglikha, pagpapalaya at paghatol. Halimbawa, ang iyong kanang kamay, o Panginoon, ay maluwalhati sa kapangyarihan. Exodo 15:6. Ang letrang Hey ay isang sinaunang simbolo ng isang tao na nakataas ang kanilang mga kamay. Ibig sabihin ay paghahayag, paghanga o hininga. Ito ay madalas na nagpapahiwatig ng pagtingin, pagmumuni-muni o paglalantad, pagpapakita ng dalawang beses sa pangalan ni Yahweh at binibigyang diin ang kahalagahan ng paghahayag at banal na hininga. Halimbawa, Narito ang Diyos ang aking kaligtasan. Isaias 2:2. Ang letrang Vav sa anyong Hebreo na pictographic ay kinakatawan bilang isang pako o kawit ng tolda na sumasagisag sa koneksyon, pagbubuklod o seguridad. Ito ay makabuluhan dahil ang mga pako ay ginamit sa pagpapako sa krus na ikinakabit si Jesus sa krus. Higit pa rito, ang Vav ay ginagamit bilang isang grammatical connective sa Hebrew, pagsasama ng mga salita, ideya at katotohanan. Halimbawa, itinusok nila ang aking mga kamay at paa, Awit 22:16, isang propesiya tungkol sa pagpapako sa krus. Ang huling titik na Hey, ang pangalawa sa pangalan ng Diyos, ay inuulit ang ideya ng paghahayag at hininga na nagbibigay diin sa banal na pang-unawa at pag-unawa. Pinatitibay nito ang pagnanais ng Diyos na ihayag ang kanyang sarili sa sangkatauhan. Halimbawa, tumahimik ka at kilalanin mo na ako ang Diyos. Awit 46:10. Ngayon, pagsama-samahin natin ang lahat. Ang ibig sabihin ng Yod ay kamay, ang ibig sabihin ng Hey ay masdan, ang ibig sabihin ng Vav ay pako, at ang ibig sabihin ng pangalawang Hey ay masdan. Binubuo nito ang pananalitang tingnan mo ang kamay, tingnan mo ang pako, na nakakagulat dahil matagal pa bago nabuhay si Jesus sa lupa. Ang sariling pangalan ng Diyos ay naglalaman ng isang nakatagong propesiya tungkol sa pagpapako sa krus. Ang masdan ng kamay ay maaring tumukoy sa mga kamay ni Kristo, habang ang masdan ng pako ay tumutukoy sa mga pakong tutusok sa Kanya. Ang pag-uulit ng masdan ay nagbibigay diin na ang kaganapang ito ay isang bagay na banal na inihayag at makabuluhan. Inilagay ba ng Diyos ang mensahe ng kaligtasan sa kanyang sariling pangalan mula pa noong una? Naayon ito sa sinabi ni Hesus sa Juan 5:39. Saliksikin ninyo ang mga kasulatan sapagkat iniisip ninyo na sa mga yaon ay mayroon kayong buhay na walang hanggan at sila'y nagpapatotoo tungkol sa akin. Ang pangalang Yahweh mismo ay nagpapatotoo sa gawaing pagtubos ni Hesus sa krus. Kung tungkol sa mga sinaunang tuklas na nagpapatunay sa pangalan ng Diyos, sa buong kasaysayan ay may mga nag-aalinlangan sa pagiging tunay ng Bibliya, lalo na tungkol sa pangalang Yahweh. Sinasabi ng ilan na ang paniniwala kay Yahweh ay nabuo sa huling bahagi ng kasaysayan ng Israel o hiniram sa mga kalapit na kultura. Ngunit paano kung iba ang patunay ng arkeolohiya? Paano kung mayroon tayong pisikal na ebidensya na inukit sa bato at napanatili sa loob ng milenya?
na nagpapatunay na ang mga Hebreo ay tumawag sa pangalan ni Yahweh bago pa man ang modernong panahon, gaya ng ipinahihiwatig ng mga rekord ng Bibliya. Ang isa sa mga pinaka-rebolusyonaryong pagtuklas ay ang inscription table na kilala rin bilang Moabite Stone na natuklasan noong 1868 ng isang German missionary sa Dibon, Jordan. Itinatayang humigit kumulang 840 BC, ibig sabihin mga 100 taon pagkatapos ng paghahari ni David, ito ay isinulat ni Haring Mesha ng Moab, isang kaaway ng Israel. Ang batong ito ay isang monumento ng tagumpay na nagdiriwang ng paghihimagsik ng Moab laban sa kaharian ng Israel pagkatapos ng kamatayan ni Haring Ahab. Bakit ito makabuluhan? Sa kauna-unahang pagkakataon sa kasaysayan, mayroon tayong hindi biblikal na mapagkukunan na nagbabanggit ng pangalan ni Yahweh. Ang nakasulat sa inskripsyon ay kinuha ko ang mga sisidlan ni Yahweh at kinaladkad ko sila sa harap ni Kemosh, ang Diyos ng Moab. Ito ay nagpapatunay na ang Israel ay sumamba kay Yahweh noong ikane na siglo BC tulad ng salaysay sa Bibliya. Pinatutunayan din nito na ang Israel at Moab ay nasa digmaan na naaayon sa Duhan Hari Kabanata 3 na naglalarawan sa paghihimagsik ng mga Moabita laban sa Israel. Ito ay malinaw na katibayan na si Yahweh ay kinilala bilang Diyos ng Israel, maging ng kanyang mga kaaway. Noong 1979, isang pangkat ng mga arkeologo ang gumawa ng isa sa mga pinaka-nakakagulat na pagtuklas sa kasaysayan ng Bibliya, ang Qumran Scrolls, na natagpuan sa isang libingan na kuweba malapit sa bago ang pagkatapon sa Babylonia, mga 700 BC. Ang maliliit na pilak na scroll na may mga inskripsyong Hebreo ay natagpuan sa Jerusalem. Ang mga scroll na ito ay naglalaman ng mga pinakalumang kilalang kopya ng isang teksto sa Bibliya, mas luma pa sa Dead Sea Scrolls. Naghahatid sila ng pagpapala ng mga pari mula sa mga bilang kabanata mga bersikulo 2 per 26 na nagsasabing, "Pagpalain ka at ingatan ka ng Panginoong Yahweh, pasilangin ka ng Panginoon ang kanyang mukha at bibigyan ka ng biyaya. Iharap sa iyo ng Panginoon ang kanyang mukha at bigyan ka ng kapayapaan." Ande pinatutunayan nito na ang pangalang Yahweh ay ginamit sa mga panalangin ng mga Hudyo ilang siglo bago ang pagkatapon sa Babylonia at pinatutunayan na ang aklat ng mga bilang ay umiral ng hindi bababa sa 700 taon bago si Kristo na sumasalungat sa mga pag-aangkin na ito ay isinulat pagkaraan ng ilang panahon.
Ang katotohanan na ang teksto ay nakaukit sa pilak ay nagpapahiwatig na ito ay isinusuot bilang isang anting-anting ng banal na proteksyon na nagpapahiwatig na ang pangalan ng Diyos ay nagtataglay ng espiritual at proteksyon na kapangyarihan. Ang isa pang makabuluhang pagtuklas na nagpapatunay sa pangalan ng Diyos ay ang mga liham ng Lakish, isang koleksyon ng mga tapyas na luwad na isinulat ng mga opisyal ng militar ng mga Hudyo ilang sandali bago ang pananakop ng Babylonia sa Huda noong 586 BC. Natuklasan noong 1930s sa mga guho ng Lakish, isang lungsod sa sinaunang Huda, ang mga ito ay itinayo noong 590 hanggang 580 BC, ang panahon ng propetang si Jeremias. Isinulat sa mga pira-pirasong palayok na ginamit bilang pansamantalang papel, ang mga liham na ito ay mga apurahang mensaheng ipinagpapalit sa pagitan ng mga pwesto ng militar noong mga huling araw bago ang pagsalakay ni Nabucodonosor. Ang isa sa mga liham ay nagtala ng isang desperadong pakiusap. Ipagkaloob nawa ni Yahweh ang aking Panginoon na marinig ang mabuting balita ngayon. Ito ay nagpapatunay na ang mga kawal at komandante ay tumawag sa pangalan ni Yahweh sa panahon ng kagipitan na nagpapatunay sa malawakang paggamit ng pangalan ng Diyos sa Huda bago ang pagkatapon sa Babylonia. Binanggit din ng mga liham ang mga pangyayari sa militar na naaayon sa mga hula ni Jeremias na nagpapakita kung paano naaayon ang totoong kasaysayan sa mga ulat ng Bibliya. Ang mga liham ng Lakish ay nagsisilbing unang kamay na makasaysayang katibayan kung paano tumawag ang mga tao kay Yahweh sa panahon ng digmaan gaya ng inilalarawan ng Bibliya. Bilang karagdagan sa tatlong pangunahing tuklas na ito, ang iba pang mga artifact ay patuloy na nagpapatunay sa paggamit ng pangalan ng Diyos noong sinaunang panahon. Ang 8th century BC Elath inscription na matatagpuan sa Judah ay isang uri ng graffiti na tinatawag ang pangalan ni Yahweh sa isang pagpapala. Ang mga inskripsyon ng Ketef Hinnom mula noong ika-9 na siglo BC ay binanggit si Yahweh kasama si Asherah na nagmumungkahi ng mga pakikibaka sa pagitan ng tunay na pagsamba kay Yahweh at idolatriya.
Ang Dead Sea Scrolls na nagmula noong ikatlong siglo BC. Pagkaraan ng maraming siglo, ang pangalan ni Yahweh ay itinago at pinalitan ng mga titulong gaya ng Panginoon o Diyos sa maraming salin. Nagbabala ang propetang si Jeremias tungkol dito. Nakalimutan ng aking bayan ang aking pangalan dahil sa paggamit ng terapim, Jeremias 23:26, na tumutukoy sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan sa halip na kay Yahweh. Sa paglipas ng panahon, ang mga tao ay tumigil sa pagbigkas ng pangalan ng Diyos dahil sa takot na pinalitan ito ng iba pang mga titulo. Hanggang ngayon, maraming mananampalataya ang hindi nakakaalam o hindi gumagamit ng orihinal na pangalan ng Diyos. Gayunman, tinitiyak sa atin ng hula ni Zacarias na isasauli ng Diyos ang kaniyang pangalan sa mga huling araw. Ang isa pang makapangyarihang hula tungkol sa pangalan ng Diyos ay masusumpungan sa Apokalipsis 22:4, kung saan sinasabi nito na makikita ng mga maliligtas ang kaniyang mukha at ang kaniyang pangalan ay makikita sa kanilang mga noo. Ito ay direktang nag-uugnay sa ideya ng pagtatatak ng Diyos sa kanyang mga tao sa mga huling araw, ngunit ano ang ibig sabihin nito? Nagbabala ang Apokalipsis tungkol sa isang paparating na sistema ng mundo kung saan ang mga tao ay kailangang pumili sa pagitan ng dalawang marka, ang tatak ng Diyos na kanyang pangalan sa kanilang mga noo at ang marka ng halimaw, 666 sa kanilang noo o kamay, Apokalipsis 14:1. Ang markang ito ay sumasagisag ng katapatan kung paanong ang pangalan ng Diyos sa noo ay kumakatawan sa katapatan sa Kanya. Ang marka ng halimaw sa kabilang banda ay kumakatawan sa katapatan sa sistemang Antikristo. Ipinahihiwatig nito na sa mga huling araw, ang sangkatauhan ay kailangang gumawa ng mahalagang pagpili sa pagitan ng tunay na debosyon sa Diyos at pagsunod sa isang sistemang sumasalungat sa Kanya. Ang mga archaeological finds at biblical passages na ito ay nagpapakita kung paano ang pangalan ni Yahweh ay hindi lamang isang pangalan, ngunit isang simbolo na puno ng historikal, espiritual at propetikong kahulugan. Ang pagpili sa pagitan ng pangalan ni Yahweh at ng marka ng halimaw ay isang simbolikong desisyon na ipinakita sa pahayag na nagpapakita ng katapatan sa Diyos o pagsalungat sa Kanya. Habang papalapit tayo sa katuparan ng mga hula, Ang pangalan ng Diyos ay ibinabalik gaya ng ipinropesya sa Zacarias 14:9 at kinumpirma sa Isaiah 52:6. Kaya't malalaman ng aking mga tao ang aking pangalan at sa araw na iyon ay malalaman nila na ako ang nagsasalita. Narito ako. Ang pagpapanumbalik ng pangalan ng Diyos ay nagaganap ngayon kung saan mas maraming mananampalataya ang nakatuklas ng orihinal na pangalang Hebreo Yahweh. Ang Hebreo sa Bibliya ay muling binubuhay na tinutupad ang mga hula. Ang Zefanias 3:9 ay nagsasalita tungkol dito. Ang mga tao sa buong mundo ay tumatawag sa pangalan ng Diyos, gaya ng kanyang inihula na naghahanda ng daan para sa pagbabalik ni Hesus, ang Mesiyas na nagtataglay ng pangalan ng Ama. Sa Apokalipsis, Kabanata 19:16, siya ay inilarawan sa pamamagitan ng pangalang nakasulat sa kanyang damit at sa kanyang hita, Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Sa kanyang pagbabalik, ang lahat ng mga bansa ay makakakilala at sasamba kay Yahweh ng eksklusibo. Ngayong alam mo na ang nakatagong kahulugan ng pangalan ng Diyos, paano nito mababago ang iyong pananampalataya? Kung nakatulong sa iyo ang video na ito na maunawaan ang isang bagong bagay, ibahagi ito sa amin sa mga komento. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at magbahagi dahil mas maraming tao ang kailangang makarinig ng malakas na mensaheng ito. At tandaan, ang kanyang pangalan ay walang hanggan, ang kanyang pangalan ay kaligtasan at ang kanyang pangalan ay naghahayag ng katotohanan.